Mga bossing, kanina pala nagpa-edit na ako ng logo ko at gagawin kong sticker. Pero bago ang lahat, namili nga muna ako ng mga sangkap dito sa plaza ng Gubat. Ang mga binili ko nga dito, siling labuyo, bawang at sibuyas, pipino, at bumili rin ako ng tayod ng kamote. Maaga nga akong bumili ng mga sangkap kasi gagawa ako ng chili oil. At pagkatapos kong bumili ng mga gulay ay pumunta na ako dito sa tindahan ng mga tuyo. Bale, bumili nga ako dito ng tinapa. Panghalo ko kasi sa gulay. At pagkatapos ay pumunta ako dito sa tindahan nila Madam Ana. Bale, bumili rin nga ako dito ng mga sangkap na kakailanganin ko rin sa pagluluto. Shout out pala sa mga sales lady dito. Maraming salamat sa palaging pag-aasikaso sa akin sa tuwing bumibili ako dito. Shout out din pala dito kay Marilyn Perez, saka sa kabarangay ko na si Mary Jane Lagata. Syempre dito rin sa kababayan natin na si Antonio Domer. Shout out daw sa Estillero family. Pagkatapos ko palang mamili sa tindahan nila Madam Ana ay pumunta ako dito sa tindahan nila Flora. Bibili pala ako ng set cover dito. Bumili na rin ako ng pako, bala sa stapler at saka thumbtack. Shout out pala sa magandang tindera dito. Maraming salamat sa pag-asikaso sa akin dito kanina. Sa mga kababayan ko nga na mga taga-Gubat, halos kilalang kilalang talaga itong tindahan nila Flora. Isa kasi ito sa pinakamatagal ng tindahan dito sa bayan ng Gubat. Pagkatapos ko palang mamili ay pumunta muna ako dito sa may tindahan sa may tapat ng simbahan. Bale, nagpalipas oras na nga muna ako dito kanina. Nakaramdam nga ako ng pagkagutom kaya pumunta muna ako dito sa tindahan ng mga sinapot. Dito talaga ako laging namimili ng mga sinapot sa tuwing nagugutom ako. Pero pagdating ko nga kanina ay nagluluto pa lang pala sila. Bumili nga ako ng dalawang piraso, sabi sa akin ni Tia ay dadalhin na lang daw sa akin doon sa may tindahan. Ito ang si ate ay nagbabalat pa lang ng mga kamote. Makalipas nga ang ilang sandali ay naluto na itong sinapot kaya dinala na sa akin dito ni Tia. Sobrang init pa nga talaga kasi nga bagong luto pa ito. Dahil sa mainit pa nga yung sinapot kaya hindi ko muna kinain. Pumunta nga muna ako sa computer shop dito sa may Shenrock. Ipa-follow up ko kasi yung pina-edit kong logo. At magpapagawa na rin ako diretso ng sticker. Halos inabot na nga rin ako ng tanghali sa computer shop. Kaya pumunta muna ako dito sa kantin nila Pia at dito na ako kumain. Sa mga naghahanap lang ng makakainan, dito lang yan sa malapit sa park, sa Christ the King, dito yan sa bayan ng Gubat. Shout out pala sa'yo, Pia. Salamat tulong niya kanina. At pagkatapos ko nga kumain ay bumalik na ako dito sa may Shenrock. Pagdating ko nga dito ay busy-busy pa rin ito si Sir Mark. Ang dami kasi talagang customer nila na nagpapagawa dito. Problema pa nga raw yung internet dito kasi wala daw signal. Kaya hindi pa daw niya matatapos itong pinapa-edit kong logo. Paano yan? Hanggang dito na lang muna. Mag-update na lang po ako sa inyo. Maraming salamat sa panonood.